Hello po mga ka-friendships. Nandito po ako sa dumpster. Mamasura po tayo ngayon. So tingnan po natin dito kung ano yung tapon. Puro mga box. Nahihirapan ako. Mukhang may jackpot po tayo dito. Nakita. Ano kaya naman? Wow! May box. Kunin ko yung box. Ayan. Ayan. Naka-jackpot po tayo. Jackpot po tayo tonight, ha? Ayan, may mga cereal. Wow! Ano? Isang ano. Ayan, nabasag ko yung ano ko. Nabasag ko po yung Lulusog po ako mga ka-friendships. May nakita po ako dito mga pagkain. Ano? Ito. Ito lang. Nahihirapan ako dito.
Ay. Oh. Ayan. Ayan. Madali. Nagmamadali ako. Ito. Ayan ang tubig. Ano kaya? Yes. Ano kaya laman ito? Sa bahay na natin dadalhin. Ano ito? Ayan, may shampoo. Wala po ako. Ayan, alis na po ako mga ka-friendships. Parati kong sinasabi, alis na ako, alis na talaga ako. Dahil malalim, malalim na po yung gabi. So, ayan. Ayan. Mamadali tayo dito. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Yung hindi tayo prepared ba? Ginulat ako ni Mr. Bean. Ayan. Buti na lang nakuha ko to. At alis na po tayo dito. Paalam!
Hello everyone! Magandang buhay po sa lahat. And so for today's video po mga ka-friendships, ito na po yung aking naharbat kay Mr. Bean last night. So ayan oh, wala po sa plano yung aking pamamasura dahil nga pagod po ako galing sa trabaho. Pero nakita ko kasi at dinaanan ko at napahinto, ayan, tiningnan ko, sinilip ko si Mr. Bean at ayan, may laman naman kahit papaano po. So, ang nangyari, nakat po <laughs> kasi.
Ang nangyari po nung andun na po ako, so kinuha ko yung ano, yung plastic bag kasi nga may laman. Ang nangyari po, nahulog po yung ano po, nahulog po yung GoPro sa aking ulo. Nahulog at na-shoot po siya doon sa basurahan. So napatay po yung ano, napatay po yung ilaw, nahulog, naghang yung ano ko, namatay din yung aking GoPro. Hindi ko alam bakit nahulog po siya sa ulo ko. Dahil nga siguro pilit kong inaabot yung isang plastic na may laman. Ito po yung laman niya, yung may mga cereals, ayan, mga pagkain, ayan, mga gamit, mga makeup. Nahulog po doon, na-shoot yung aking GoPro at namatay yung ilaw. So, nahirapan talaga ako mga ka-friendships, no? And then, ayan, naputol yung <laughs> ano, naputol po yung cut, pag-cut po ng videos ng ano, ito po yung mga ano, na-cut po siya. So, ngayon, pinagpatuloy ko yung aking ano, yung pamamasura kahit na-cut po siya. Pero ito po yung laman niya mga ka-friendship. Pasensya na po at hindi nyo na-enjoy yung aking <laughs> pagkuha ng mga ano, grasya doon kay Mr. Bean. So, dito po, oh, ayan, hindi ko alam bakit nila tinapon ito, pero maganda po ito, oh, pang, ay, kaya pala dahil naputol. Yan, oh, naputol po siya. So, kaya tinapon, pero okay pa naman, ibibigay natin ito or ako ang gagamit. <laughs> And then, may nakuha akong ganito po, oh, mga friendships. Parang curly curve cream. Para po ito sa mga kulot yung mga buhok. O, ayan, kung gusto nyong maging thick, maging maganda yung kalabasan ng, you know, natural kulot ninyo sa buhok. Ayan. So, pwede ninyo itong gamitin, mga ka-friendships. Ayan, or sa mga nagpapa, ano dyan, nagpapa-curly ng buhok. Maganda ito, oh, kasi magi-stick yung kulot, gaganda siya, parang talagang magfa-firm. Ayan, yung kulot sa buhok ninyo. And then, nakakuha din ako ng, ano dito, oh, ng Head and Shoulder. Oh, apple cider vinegar. Wow, 3, 2 in 1. May 2 in 1 na pala ito. Shampoo and conditioner. Oh, wow. Maganda. And then, may nakuha ako dito din coconut water leave-in. Parang hair, yeah, hair treatment po siya. Ayan, oh. Bagong-bago po ito mga ka-friendships. At ito, hindi ko pa ito na ano, pero parang maganda ata ito eh. Oh, ayan, para sa buhok po yan. And then, may serum din para po sa mga, ayan oh, sa mga na-damage yung mga buhok. Ayan. Oh, tapos may Mentos. Tapos may nakuha ko ditong dark chocolate peanut and almond. Ayan, oh. Granola bar.
Tapos mga candy. Ayan. And then may Dunkin' coffee. Ayan, ito din oh, para sa mga sinus relief oh. Ayan. So, bago po siya kasi yung ano niya sa loob oh. Ayan. So, mga cereal. Ayan oh. Tapos yung mga makeup. Ayan. May nakuha tayo ditong ano ba, professional bro. Oh, ayan. And then may cream dito. Hindi naman ako gumagamit ng mga ganito. Usually, yung naalala nyo po yung madami po akong nakuhang mga makeup. Lahat po yun pinapadala ko dahil nga mga friendships, hindi po ako nagme-makeup. <laughs> Allergy po ako, hindi ko alam kahit nga sa mga eyeliner eh. Gusto ko nga maglagay ng eyeliner sa mata. Ang problema pag naglalagay po ako, ano, sumasakit yung ulo ko, hindi ko alam bakit. And then, ayan pa oh, meron pa dito. And then dito may toothbrush na battery po siya. Lagyan nyo lang po ng battery, ayan. Tapos magva-vibrate po siya, mga friendships. So, and then may non-stick dressing po tayo dito. Ayan, close po siya. Ayan. So, ayan po, ito po lahat yung mga naharbat ko kay Mr. Bean last night. At pasensya na kung hindi ko na ano lahat talaga na hindi ko na nakuhanan yung pagpulot doon sa mga ano, itong mga ano po, laman, ito pong laman ng isang malaking bag. Ayun, yung plastic bag. So, ayan lang po, maraming salamat po sa inyong panonood and hanggang dito na lang, magpapaalam na ako. Marami pa akong gagawin at may work po ako ngayon din mga ka-friendship. 7 days po kami this week. Oh. So, ayan po, hanggang dito na lang po mga ka-friendships. Mag-iingat po kayo lahat dyan sa Pilipinas. And always remember, be kind to one another. God bless and I will see you guys sa ating next dive. Paalam!